Saturare potente opera rutas, Deum vos viva, Sanctum Indri, Yeshua Masiya, Yeshua Masiya, Yeshua Masiya. Saan ka man naroroon, pasok ka sa katawan nito. Tulog. Igsak, igmak, igsum. Sanctus Deus.
Oo.
Huli ka. Ikaw ba ang pumipinsala rito kay Heaven? Sagot? Sino ka? Tayo mag-usap, tayo mag-usap. Ikaw ba ang pumipinsala rito kay Heaven? Ha? Sagot? Tayo mag-usap.
Ah.
Oo, sige. Sabihin mo sa akin kung sino ka. Sino ka? Ikaw ba ang pumipinsala dito? Ha? Tayo mag-usap. Bibitawan kita kung ikay magsasabi sa akin. Sige. Ikaw ba ang pumipinsala rito sa may katawan? Sagot? Ikaw ba ang pumipinsala dito? Exhume.
Ah! Ah!
Ay, susunugin kita dyan, hindi ako nagbibiro. Bakit pinipinsala mo itong may katawan? Anong kasalanan nito? Ha? Tayo mag-usap. Ha? Ba't pinipinsala mo to? Bakit pinipinsala mo to? Ha? Ay, sige, kay parurusa ko dyan. Aktum, aktum, ligeratum, amen.
Ah!
Sige, ikay masusunog dyan. Sasabihin mo sa akin kung sino ka. Bibitawan mo na itong may katawan. Oo, oo lang o hindi. Bibitawan mo to?
Oo.
Okay, ano ka, babae o lalaki? Ano ka, babae o lalaki? Sagot? Ayaw mo sumagot, ha? Ugmay, lamay. Puh!
Ah!
Oh, bibitawan mo na.
Oo.
Oh, ilan kayong gumagawa nito? Ilan kayo? Ilan kayo? Ilan kayo? Egosum, pactum, et muriatum. Puh!
Ah!
Susunugin kita dyan.
Dalawa.
Dalawa? Oh, dalawa kayo. Ano ba kayo? Tao o engkanto? Ha? Tao o engkanto? Ay mo sumagot ulit. Ay paparusahan kita dyan. Tao ka o engkanto? Ha? Sagot? Tao ka o engkanto? Actum, actum, pregeratum, amen.
Ah! Ah!
Angat siya, oh. Sige, sabi mo sa akin. Kakalasin mo to. Ha? Hindi mo na to pipinsalain? Hindi na?
Oo.
Sige. Krusak Bartabaram, Pansuli Subabaragnas, Deus, Deus, Deum. Ikaw, pinalalaki mo ba siya nito? Ha? Pinapalaki mo siya nito? Anong nilagay mo rito? Ha? May pinakain ka ba dito? Ha? Aba, sige. Baka hindi na kayanin ng katawan, no? Krusak Martabaram, Pansuli Subabaragnas, Deus, Deus, Deum Naak, pinsalain, diskomunyon ng espiritong pumipinsala sa may katawan. Patay.
Ah.
Wala na. Balik sa ulirat. Parang nagulat ko siya. Ah, Tol. Kevin.
Mm.
Alam mo nangyari sa'yo? Ha? Dalawang tumirada sa'yo.